Hello, kamusta mga boss? Ngayon ang pag-uusapan natin ay ang Baki Son of Ogre Season 2 Part 2, kung saan na-cover nga nito ang buong Greatest Father vs. Son Saga. Marami sa inyo, mga boss, ang siguradong naguluhan sa story ng Season 2 Part 2. Maraming mga katanungan na hindi masagot, at maraming mga senaryo na hindi naintindihan sa story arc na ito. Kaya naman susubukan nating isa-isahin ang mga magugulong parts na iyan. Well, for starters mga boss, bago nyo panoodin ang video na ito, ay mahalagang napanood nyo na ang Season 2 Part 2 ng Baki para lubos na maintindihan ang konteksto ng video. Umpisa na nga natin yan at huwag na nga nating patagalin pa. Mga boss, alam ko na maraming mga katanungan ang nasa isip nyo at maraming hindi naintindihan. Pero hindi natin nga yan kayang isa-isahin ipaliwanag dahil magdodoble-doble lang ang mga explanation. Kaya naman mga boss, ibinuod ko na lang sa dalawang questions para sa gayon ay hindi magkadoble-doble. Sana nga, masagot lahat ng mga katanungan at mga hindi nyo naintindihan sa buong Season 2 Part 2 ng Baki Son of Ogre. Ang dalawang katanungan nga na iyan ay ang mga sumusunod. Number 1. Pinatawad na ba talaga ni Baki si Yujiro sa kabila ng mga panggugulpi at pagpatay niya sa mother ni Baki? Bakit bigla na lang nawala ng motivation si Baki na ipaghiganti ang kanyang mother? Pangalawang tanong naman, ay malinaw naman na natalo si Baki sa laban nila ni Yujiro. Pero bakit sinabi ni Yujiro na hindi na niya nga siya ang pinakamalakas sa buong mundo at si Baki na nga iyon? At ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng ending ng laban nilang dalawa kung saan nag-imagine sila ng mga pagkain? Pero disclaimer lang din nga muna mga boss. Ang Baki series ay isang anime kung saan hindi talaga masyadong makatotohanan ang mga nangyayari, kaya naman hindi natin maipapaliwanag talaga kung paano ba nangyari ang mga bagay na yon. Ang mga kaganapan na hindi naman talaga kayang ipaliwanag ng base sa reality dahil nga ang Baki series ay isang fiction. Dagdag pa dyan, ang explanation sa video na ito ay interpretation ko lamang na dinagdagan na din ng pananaliksik. Mayroong iba't ibang maaaring interpretation ng bawat isa sa mga nangyari sa topic natin. At dahil dyan, mga boss, sa madaling salita nga ay walang tamang sagot. Sagutin na nga natin ang unang katanungan mga boss. Pinatawad na nga ba talaga ni Baki si Yujiro? Bakit nga ba bigla na lang nawala ang galit motivation ni Baki na ipaghiganti ang kanyang nanay? Well, noong bata pa lamang nga mga boss si Baki, pinatay nga ang kanyang nanay ni Yujiro sa kanyang harap mismo. Dahil sa kaganapan na iyon, ay napuno ng matinding galit si Baki sa kanyang ama. Palagay niya nga noon ay ang kanyang ama ay isang literal na halimaw. Pero ngayon Season 2 Part 2 nga mga boss, nauna na nga sinabi ni Baki sa Pickle Saga na hindi niya na nga daw alam kung galit pa ba talaga siya kay Yujiro. Nitong Season 2 Part 2 nga ay malinaw na nga talaga na wala nang galit si Baki kay Yujiro. Pero paano nga nangyari yon? Well, habang nagpo-progreso nga ang series mga boss, ay nagkakaroon din ng mga character development si Baki. Mas lubos niya na naiintindihan ang mga bagay-bagay. Na-realize niya na nga na ang totoong nangyari noong gabi nang pinatay ni Yujiro si Emi. Na-realize niya na din na mayroon din siyang kasalanan sa pagkamatay ng kanyang mother. Dahil nga siya ay naging obsessed sa pagmamahal ng kanyang mother. Hindi niya na agad napansin na si Emi ay uhaw lang din sa pagmamahal ni Yujiro. Na-realize niya din nga na noong namatay si Emi ay masaya ito. Well stated ito naman sa anime mga boss na si Emi ay namatay ng masaya sa mga kamay ni Yujiro dahil nga daw na-fulfill na nito at nagampanan na ang role niya bilang isang babae. Kaya kung sasagutin natin ang katanungan mga boss kung napatawad na ba talaga ni Baki si Yujiro, Ang sagot nga dyan ay oo, pero hindi pa rin nga alam ni Baki kung ano ba talaga ang katotohanan at buong nangyari sa gabi na iyon. At ayan nga magtutulak sa atin mga boss sa karagdagang question, bakit nga ba talaga pinatay ni Yujiro si Emi? Well, unahin muna natin mga boss ang dahilan kung ano nga ba talaga ang context sa relasyon ni Yujiro at Emi. Una nga mga boss, ang dahilan lang kung bakit pinili ni Yujiro si Emi ay hindi pag-ibig, kung hindi dahil mayroon itong bloodlust, gusto nitong makakita ng may pinapatay sa harap niya. Dahil nga doon ay nakuha nito ang interes ni Yujiro. Alam ni Yujiro na kung magkakaroon nga siya ng anak ay dapat lang ng malakas. At para nga mangyari iyon ay kinakailangan niya ng babae na mayroong will na talagang hindi pangkaraniwan at perfect nga doon si Emi. Dagdag pa dyan mga boss, noong naipanganak na nga si Baki, sinabi ni Yujiro mismo na ang dahilan lang kung bakit nananatili pa din ang relasyon nila ni Emi ay dahil nga kailangan niya si Emi para palakihin at masiguro na si Baki ay lumaking malakas at para matalo siya. Alam ito ni Emi, kaya naman naging obsessed siya sa pagpapalaki ng malakas kay Baki. Naging matindi ang obsession ni Emi kay Yujiro, samantalang si Baki naman ay obsessed sa pagmamahal ni Emi. Dumating na nga ang gabi kung saan nagharap ang tatlo. Isang suntok lang nga ni Yujiro noon, si Baki ay tumba na siya agad. Noong nag-appear na tatapusin na ni Yujiro si Baki ay pinigilan siya ni Emi. Tandaan natin mga boss, ang dahilan lang kung bakit nananatili ang relasyon ni Emi at ni Yujiro ay dahil nga kailangan ni Yujiro si Emi na palakihin si Baki ng malakas. Kaya nga noong point na nagmukhang tatapusin na ni Yujiro si Baki at pinigilan siya ni Emi sa kaganapang iyon, na-realize ni Yujiro na mahal ni Emi si Baki. At tingin ko nga mga boss ay yun ang nagudyat kay Yujiro para patayin si Emi. Dahil kung papabayaan niya nga si Emi at si Baki na magkasama, ay tatandang normal si Baki. Nakita din ni Yujiro ang obsession ni Baki kay Emi, kaya kung papatayin niya si Emi sa harap mismo nito, yun ang magbibigay ng motivation kay Baki para kalabanin siya. Sa madaling salita mga boss, ang dahilan kung bakit pinatay ni Yujiro si Emi sa harap mismo ni Baki ay dahil gusto niyang malakas na lumaki si Baki. Punta na tayo sa pangalawang question mga boss. Bakit nga ba tinawag ni Yujiro si Baki na ito na nga daw ang pinakamalakas at ano ba talaga ang ibig sabihin ng soup scene sa dulo ng laban nila? Umpisa natin yan mga boss sa pamamagitan ng pagtukoy kay Yujiro Hanma. Si Yujiro Hanma nga ay ang obvious naman na pinakamalakas sa buong mundo. Si Yujiro ay hindi nakakaranas ng aktwal na hirap sa buhay, kagaya ng kahirapan, pinansyal, sakit at iba pa. Sinabi pa nga sa manga na nalagpasan ni Yujiro ang lahat ng mga nauna sa kanya, pamamagitan ng natural at sariling development. Ang pangarap noon ni Yujiro ay matalo ang pinakamalakas na superpower sa buong mundo at yun nga ang United States. Pero natalo niya ito ng walang kahirap-hirap. Pera, kayamanan, lakas, halos lahat nga ng gusto at gugustuhin ay nasa kanya na. Kaya naman nilibot niya nga ang buong mundo para lang hanapin ang lahat ng malalakas, pero wala na ngang mas lalakas pa sa kanya. Sinabi ni Yujiro na nararamdaman niya na nga daw ang lungkot kapag ikaw na ang pinakamalakas sa buong mundo. Dahil doon ay nakaisip na nga lang siya na gumawa na lang ng possible na tao na makatalo sa kanya.
At ang resulta nga noon ay si Baki. Pero simula noong namatay ang nanay ni Baki, nagkaroon na ng magkahiwalay na development ang mag-ama. Magkaiba din sila ng kagustuhan, kung saan si Baki ay gusto lang ng atensyon ng kanyang ama, samantalang gusto naman ni Yujiro mula kay Baki ay ang matinding laban na hinahanap-hanap niya. Nagpatuloy ang series at ganoon din naman ang development ng dalawa. At napunta na nga sa point na wala nang galit si Baki kay Yujiro at sinubukan pa nitong intindihin kung ano ba talaga ang nasa utak at kilos ng kanyang ama. Samantalang si Yujiro naman ay narealize na nga na mag-isa na lang talaga siya sa mundo. Nagsimula na din siya maging mature. Madalas niya na ngang iniisip si Baki habang papalapit na papalapit ang kanilang laban. Sa scene nga na binisita ni Yujiro si Baki at nagkape, nagalit si Yujiro dahil sinabi ni Baki na wag nga daw palakihin ni Yujiro ang bagay dahil kape lang nga daw iyon. Pero noong umalis si Yujiro at sinigawan ni Baki na dapat sinarado nito ang pinto noong lumabas siya, nag-agree dito si Yujiro at inamin na tama si Baki. Ganun din nga ang nangyari mga boss sa dinner scene sa restaurant. Pinamukha ni Baki kay Yujiro na kaya hindi siya lumaking mayroong alam sa maraming bagay maging sa proper etiquette ay dahil wala naman doon si Yujiro bilang ama para turuan siya. Sa point na iyon mga boss, ay nare-realize ni Yujiro na tama si Baki dahilan para hindi siya magalit patungkol dito. Na-state nga sa manga na si Yujiro ay ang pinakamalakas sa buong mundo at ang dapat umahon sa mga mahihina. Pero hindi niya nga kayang punan ng expectation ng mga tao dahil hindi naman talaga siya ang tipo ng tao na ganon. Lumaki si Yujiro na iniidolo ang mga kagaya nila Muhammad Ali, pero hindi dahil sa lakas ng mga ito, kung hindi sa kadahilanan na ang mga taong ito ay ang mga tao na pwedeng tawaging role models kung saan kayang isakripisyo ang lahat para sa nakabubuti. Kaya naman sa laban ng Baki versus Yujiro, hindi na lang ito basta laban ng patayan o balian ng mga buto para matawag lang na pinakamalakas. Nagbago na nga si Yujiro kung saan na-realize niya na nga na wala na talagang makakatalo sa kanya. Hindi na siya makakahanap ng mas malakas sa kanya kahit kailan. Pero kaya niya pa magbago papunta sa isang tao na karespe-respeto hindi lang dahil sa kanyang lakas, kung hindi dahil sa kanyang pamamaraan sa buhay. Sa madaling salita, ay yung tao na pwedeng sabihin na role model. Napansin at naintindihan kaagad ito ni Baki. Sinabi din sa manga na hindi talaga lumaban ng all out si Yujiro. Sinabi pa mismo ng mga tao na parang hindi nasaktan si Yujiro. Pero pinanalo niya nga si Baki dahil responsibility ng isang tatay na pasiyahin at panaluhin ang kanyang anak. Puntahan naman natin ngayon ang soup scene mga boss, kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa laban na yon. Tatanda ang simula pa lang noon ay tinatawanan na ni Yujiro ang mga imagination ni Baki. Tinawanan niya din nga ang imaginary fight ni Baki laban sa isang giant mantis. Pero sa dulo ng kanilang laban ay ginawa ito ni Yujiro. Ibig sabihin lang nito mga boss ay gusto ni Yujiro na may gawin para kay Baki. Simula pa noon, ang ideals ni Yujiro ang nagpapanatili sa kanya bilang pinakamalakas. Naniniwala siya na kung sino ang pinakamalakas ay yun ang palaging tama. Noon para kay Yujiro ay katatawanan lang ang ideya ng imagination ni Baki. Pero ngayon sa dulo ng laban nila ay ginawa yun ni Yujiro. Nag-imagine siya para kay Baki.
Pero sinabi ni Baki na maalat ang gawa niyang soup, sinipa nga ang imaginary image na ito. Ibig sabihin lang nun mga boss, ay sinabi ni Baki na imagination lang yon at kasinungalingan at hindi talaga totoo. Hindi tinatanggap ni Baki ang kasinungalingan na iyon ni Yujiro. Sinabi pa ni Yujiro sa manga na tama si Baki dahil lahat ng iyon ay fantasy o kasinungalingan lang. At hindi nga makapaniwala si Yujiro mismo na bigla siyang naniwala sa kasinungalingan na iyon. Pero dahil sa pagsipa ni Baki sa imaginary image ni Yujiro, ay nagising siya sa katotohanan. Sinabi ni Yujiro sa manga na ang strength ay makakamit sa pamamagitan ng selfish actions at sa pamamagitan ng pagpalakas sa sariling will. Nakamit niya nga ang bagay na iyon noon. Pero ngayon nga mga boss, hindi niya na kaya maging selfish. Nagkaroon na nga siya ng character development kung saan mas gusto niya nang maging mas mabuti at maging role model kung saan may mga bagay na siya na hindi kaya gawin. Sa arc na ito ay maraming sinabi si Baki na nag-agree si Yujiro. Maraming mga pagkakamali si Yujiro at na-point out yun ni Baki at tinanggap naman ni Yujiro nang hindi ginagamitan ng dahas. Sa madaling salita mga boss, hindi na katulad ng dati si Yujiro. Kaya niya nang tumanggap ng pagkakamali at hindi niya na kaya patayin si Baki at isa yung kahinaan. Mukha din nga na gusto na talaga maging mabuting ama ni Yujiro para kay Baki at isa din nga iyong malaking kahinaan. Dahilan para sabihin niya na hindi na nga siya pwede tawaging pinakamalakas. Kung sasagutin nga ang tanong mga boss, mas malakas na nga ba si Baki kay Yujiro at natalo niya ba talaga si Yujiro? Ang sagot nga sa katanungan na yan mga boss ay syempre hindi, dahil sadyang nagbago na lang ng perspective at pananaw si Yujiro. Kaya niya tinawag si Baki na world's strongest. Alam niya na nga na ang pagkapanalo ay hindi lang masusukat sa pisikal na lakas. Pero kung pisikal lang talaga na laban, kitang-kita naman na malayo pa din ang pagitan ni Baki at Yujiro. Alam ito ni Baki at sinabi niya nga sa Baki Duo o sa The Way of Baki na magiging susunod na arc, hindi niya nga talaga natalo si Yujiro. In conclusion nga mga boss, ang story ng Strongest Father and Child Saga ay character development ng mag-ama. Sa dulo ay binigay ni Yujiro ang title of the Strongest kay Baki. Nagsisimbolo ito na binitawan na ni Yujiro ang pagiging selfish. At si Baki naman ay sinabi na panalo si Yujiro. Nagsisimbolo lang ito na pinatawad niya na ang kanyang ama.